Crunchy! Crunchy!
Tawag ka.
Crunchy! Halika na! Eto. Parang hindi yung tsinelas ko yung inangat-ngat mo. Oh, look. Ito na lang sa'yo. Halika, dali. Halika, halika. Come.
Ano yan?
Crunchy! Cow ear. Favorite nila to eh. Ito yung mga nginangat-ngat nila. Naubos kasi. Hindi ko binababa. Kasi mabilis nga maubos ng dinosaur. Crunchy! Come here! Come here! Crunchy! Come! Ito na lang. Ngatngatin mo. Ito, ano lang to? one hundred. Dito, dito, dito. Crunchy, pasok. Mm. Pasok, pasok. Oh. Dun. Mm. Go. Yan, yan. Yan, ang ngat-ngatin mo. Yan. Hindi yung tsinelas ko yung pinagtitripan mo. Oh. Dahil may selosa over there, look, nakatingin na agad. Waiting! Waiting! The dinosaur is waiting! Ala, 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 ala. Arf? Arf, arf, arf! Arf, arf! Mm. Mm. Yan. Parang hindi yung tsinelas ko yung pinagtitripan nyo.